Na-awkward si Andrea Brillantes nang makasalubong niya si Kathryn Bernardo sa stage sa A B S C B N Christmas Special.
Unforgettable moment ni Kathryn Bernardo at Andrea Brillantes sa naganap na Christmas special ng A B S C B N. Tila nag-cross ang landas ni Kathryn at Andrea sa naganap na event. Nang makita ni Andrea si Kathryn na makakasalubong niya ito, tila lumihis ito ng landas kasama ang ka-love team na si Kyle Echarri. Hindi rin nagpansinan sa event si Andrea at Kathryn. Madaming netizens naman ang naaawa kay Kathryn Bernardo dahil mukhang bumibigay na naman ito sa mga panunuyo ni Daniel Padilla sa kanya. Makikita sa video kung saan magkatabi si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla sa papatapos na A B S C B N Christmas Special. Madaming mga artista ang pilit na pinag-aayos si Daniel at Kathryn. Narito ang mga kaganapan sa A B S C B N Christmas Special.
It's really Christmas all over the world, and we feel the spirit right here, the spirit of Christmas here in Araneta.
At sana katulad ng ninanais namin lahat palagi sa bawat pagkanta, pagsayaw, pag-arte at pag
Kayo po, anong masasabi niyo sa video ito? Thank you for watching, everyone. Love you. Bye-bye!